Magandang gabi. Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz.
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Romualdez, responsable daw kay Zaldy Co.
Act Teacher Representative Antonio Tinio bumwelta sa palag ni Davao Representative Pulong Duterte kaugnay sa isinusulong na imbestigasyon sa Dolomite Beach Project sa Manila. Anya, Google is free at attend din daw siya ng pulong sa session.
Binaha ang Cebu, kaya Governor Pam Baricuatro napa-shout out sa umano'y hindi effective na flood control sa lalawigan. Habang Vice President Sara Duterte may paalala sa publiko sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Tino.
Senator Rodante Marcoleta, balat sibuyas daw.
Top official sa Tarlac City ayaw magbigayan sa posisyon. Word war sa palit mayor issue, hindi nagpapaawat.
At former COA Chair Heidi Mendoza, thankful sa umano'y confidence ni Secretary Vince Dizon na anya, tinuruan siya umasa sa paulit-ulit na pagdududa.
Naniniwala si Ombudsman Boying Remulla na maaring may sabwatang nangyari sa mga dating liderato ng Kongreso kaugnay sa pagpasa ng mga maanumalyang flood control project. Habang ang pamilya ni Senator Mark Villar hindi lusot sa mga investigasyon kaugnay sa bilyon-bilyong pisong infrastructure projects. Tingin ni Ombudsman Boying Remulla, posibleng nakinabang ang mga lupain nila sa mga proyekto. Ang detalye sa Politiko Update ni Liza Bonzo.
Iminungkahi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang paggawa ng kanyang opisina ng Special Task Force para sa malalimang investigasyon sa pamilyang Villar.
Sa Villar, we may be putting up a new task force for the River Drive and for the flood control of Las Piñas, Bacoor Las Piñas area. Kasi andun yung mga lupa na nag-benefit din eh. They're the landowners also that benefited from that. So we have to look at that also. We're forming a new task force for that, just for Villar itself.
Layon daw nitong busisiin ang mga infrastructure projects na posibleng pinakinabangan ng pamilya. Malinaw na sabwatan. Iyan ang pahayag ni Ombudsman Remulla kaugnay sa pagpapatuloy ng investigasyon nila sa mga kawani ng gobyerno na napangalanang sangkot umano sa flood control scandal. Kaya naman, bukod sa aksyong busisiin ang mga Villar, nagpahayag din si Remulla sa layo nitong panagutin ang mga dating lider ng Kongreso na sina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Senate President Chiz Escudero. Anito, posibleng makasuhan ng dalawa ng kasong gross inexcusable negligence. Paliwanag nito, bagaman wala pang direktang koneksyon si Romualdez sa kaso ni dating House Representative Zaldy Co, bilang dating leader ng House, responsable siya sa pag-appoint kay Co bilang chairperson ng Committee on Appropriations. Sa kaso ni Escudero, ani ng Ombudsman, kasama ito sa nag-aproba ng budget na naglaman ng mga maanomalyang insertions. At sa kasalukuyan, patuloy raw ang investigasyon ng Ombudsman kay Escudero at katunayan, may hawak na silang mga pahayag at money trail na kumukonekta sa dating Senate President. Elijah Bonzo, Bilyonaryo News Channel.
Asahan ang isang matinding comeback ni Senator Panfilo Ping Lacson bilang chairman ng Powerful Blue Ribbon Committee. Sa kapihan sa Senado, sinabi ni Lacson na isang very important witness ang handang lumitaw at maging susi para makompleto ang kabuang larawan sa flood control scandal. May mga bagong pagbubunyag daw ang nasabing witness. Ayon pa sa senador, isinasapinal na ang affidavit ng testigo na suportado ng mga dokumento, ledger, digital files at iba pang ebidensya.
Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan na walang suportang dokumento, wag na lang mag-mention kasi baka makasira lang ng tao. So, maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit. Yun ang aming usapan.
Sir, ito ba
Imbitado sa nakatakdang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sina dating Speaker Martin Romualdez at nagbitiw na Ako Bicol Representative Zaldy Co. Ayon kay Senator Ping Lacson na nagbalik bilang chairman ng komite, nais nilang malinawan kung paano naaprubahan at nailagay sa budget ang bilyon-bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa ilalim ng pamumuno ni Co sa Appropriation Committee. Samantala, naniniwala si Ombudsman Boying Remulla na dapat ding managot si dating Speaker at Leyte Representative Martin Romualdez sa isyu ng kontrobersyal na flood control projects. Sa isang panayam, sinabi ni Ombudsman o ng Ombudsman na bilang pinuno ng Kamara, may pananagutan umano si Romualdez sa pagkakapwesto ni Co bilang chairman ng komite.
If fingers do not point to the speaker, former speaker, as the leader of the House, he was responsible for the appointment of Zaldy Co. Although he was elected, although Zaldy Co was elected on the floor, everybody knows that it is the speaker's choice. That's why we have to hold him accountable for that.
Bukod kay Co at Romualdez, ibinunyag din ng Ombudsman na may natukoy na money trail na nag-uugnay umano kay Senator Chiz Escudero sa flood control mess. Sinabi ni Remulla na bahagi ito ng ongoing investigation at kasama sa mga dokumentong iniimbestigahan ng kanilang tanggapan.
Tiniyak ng Office of the Ombudsman na hindi makakatakas sa pananagutan si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan kaugnay sa maanomalyang proyekto kontra baha. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, inirekomenda nila na kasamang imbestigahan si Bonoan dahil sa di umano'y irregularidad sa flood control project sa Plaridel, Bulacan. Batay sa COA report at dokumentong hawak ng ICI, hindi na ipatayo ang proyekto sa itinakdang lokasyon. Pero buong halaga ng kontrata ang naibayad ng DPWH sa kontraktor. Sinabi ng ICI na posibleng may paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation, Falsification at Government Procurement Reform Act. Kasama rin sa pinaiimbestigahan sina dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant Engineer Bryce Hernandez at Yumer Villanueva, may-ari ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated.
Maaaring umalis na rin daw ng bansa ang dalawa pang aide ng nagbitiw na si Ako Bicol Representative Zaldy Co. Ito ay sa gitna ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa kontrobersyal na flood control projects. Ayon sa impormasyong unang binanggit ni Senator Bato de la Rosa kay Senate President Tito Sotto, sina Mark Tecsay at Paul Estrada na tinukoy sa pagdinig bilang mga aide ni Co ay posibleng nasa Europe na raw ngayon. Matatandaan sa testimonya ng witness na si Orly Guteza, sila umano ang nag-aasikaso ng mga cash deliveries na inuugnay sa flood control budget. Pero ayon kay Senator Rodante Marcoleta, hindi lamang umalis ng bansa ang dalawa, kundi tinatago at pinipigilang makadalo sa investigasyon.
Ang balita ngayon, iniipit na rin yung dalawa.
Nasaan nga po ba itong dalawang ito?
Itinago na raw yung dalawa. Ang balita, itong dalawang, ay, hindi ko alam kung yung Mark Tecsay kung nasaan, pero yung John Paul Estrada, nandun daw sa Chile at binabantayan.
Saan po?
Chile.
Chile.
Yan ang huling balita.
Chile, why? We have no extradition treaty with Chile?
Siguro, bukod sa malayong malayo, <laughs> baka wala tayong extradition treaty.
Binanatan ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio si Davao City 1st District Representative Pulong Duterte matapos akusahan ng kongresista na umano'y sunod-sunuran sa administrasyon ng Makabayan Bloc. Ayon kay Tinio, mali ang mga paratang ni Duterte at dapat muna nitong intindihin ang trabaho sa plenaryo. Ayon kay Tinio, libre niya ang mag-research tungkol sa track record ng Makabayan Bloc na noon pa mang mga nakaraang administrasyon ay nagsasalita na laban sa korupsyon sa gobyerno. Banat pa ni Tinio, kung uma-attend lang ng sesyon ng Kongreso si Pulong, maaring maunawaan niya ito.
Dapat gawin ni Rep. Pulong ang trabaho niya, umattend siya sa mga session. At baka kung ma-attend siya, makikita niya kung ano yung ginagawa natin sa paniningil sa Marcos Jr. administration mismo at kay Pangulong Marcos mismo, no, bilang pangunahing responsable sa mga budget na kinurakot. No? Pangalawa, libre ang Google. Pwede siyang mag-Google sa track record ng Makabayan, not just during this Congress but sa mga previous na Kongreso sa paniningil, no, sa corruption ng Marcos Jr. administration and before that ng Duterte administration.
Matatandaang binatikos ni Duterte na umano'y pananahimik ng grupo ni Tinio kaugnay sa bilyon-bilyong piso na korupsyon sa kasalukuyang administrasyon. Pero tumutuligsa sa Manila Bay Dolomite Beach Project na ginawa noong termino ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Huwag maging balat sibuyas, yan ang paalala ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Kasunod ng naging pag-call out ni Senator Rodante Marcoleta sa kanya tungkol sa CCTV footage sa Senado. Dumalaw kasi ang surprise witness na si Orly Guteza sa opisina ni Marcoleta bago ito lumitaw sa huling Senate Blue Ribbon Committee hearing. Paglilinaw ni Lacson, hindi niya intensyong mag-spy sa kapwa senador.
Oh. Public place to eh. Wag tayong maging onion skin na lalabas yung mga bisita natin o kung sino yung mga pinatawag natin. Dahil CCTV yan eh.
Walang kredibilidad at nangangamoy DDS. Ito ang paglalarawan ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa dating aktor na si Anjo Yllana matapos nitong idamay sa kanyang pag-iingay sa social media si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang sinisiraan si Senate President Vicente Sotto III. Ayon kay Castro, walang anumang napatunayan si Yllana kaya walang dahilan para patulan siya ng Pangulo sa hirit nito na magpa-hair follicle test. Malinaw niya na mayroong nagmamando sa dating aktor para mag-ingay sa social media, lalo na nang sabihing ibigay na ang natitirang huling 3 taong termino sa pangalawang Pangulo.
Sino ka ba? Diba? Hindi tayo sa nangmamaliit ah. Pero ipinakita mo ang totoo mong kulay dahil gusto mong paupuin si VP Sara. Ngayon pa lang. Oh, nangangamoy DDS ka, Anjo. Wala kang kredibilidad.
Tinawag na power tripping ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña ang pagpapatawag ng MTRCB sa content creator na si Sassa Gurl. Sa premiere night kasi ng pelikulang Dreamboy, isa sa mga entry ng Cinesilip Film Festival 2025, nagbitaw umano ng maaanghang na pahayag si Sassa Gurl matapos bigyan ng double X rating ng MTRCB ang queer film, dahilan para maantala ang pagpapalabas nito. Ayon kay Cendaña, dapat anyang makinig at umunawa ang MTRCB lalo pat matagal nang minamaliit ang queer narrative sa mga pelikulang Pilipino. Nanawagan rin siya ng suporta sa mga likhang sining na nagbibigay boses sa LGBTQIA+ community. Matatandaang nagpadala ang MTRCB ng sulat noong October 23 kay Viva President Vincent Del Rosario at inisyal ng itinakda ang pulong para sa November 4 upang talakayin ang insidente na nakuhanan pa sa video at kumalat sa social media.
Tinawag ni Ombudsman Boying Remulla ang Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs na pinakakilalang korap na ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Remulla, matagal nang alam ng nakararami ang problema ng korupsyon sa dalawang tanggapan, pero tila wala pa rin konkretong aksyon upang tugunan ang matagal ng isyong ito. Dagdag pa ng Ombudsman, panahon na para itakda ang linya ng mabuting pamamahala sa dalawang ahensya.
The BIR and Customs are actually the two most hackneyed departments. Mean to say, everybody knows they're corrupt, but no one's done anything about it.
Sa aming pagbabalik, top official ng Tarlac City hindi nagpaawat sa Word War. Mayoralty position ayaw bitawan.
At Cebu Governor Baricuatro may pahaging sa umano'y palpak na flood control project.
Atat na atat. Yan ang patutsada ni dating Tarlac City Mayor Susan Yap sa pagiging excited umano ng dati niyang vice-alkalde na si Kitty Angeles na mapalitan siya sa pwesto. Ayon kay Yap, dadaan pa ito sa legal na proseso kaya hanggat wala pang pinal na desisyon, siya pa rin umano ang nananatiling mayor ng Tarlac City. At sa gitna ng isyu, dinumog siya ng kanyang mga supporter sa munisipyo.
Aminado naman ang alkalde na mayroon daw talagang ibang forces on the other side na gagawin ang lahat para malinlang ang mga tao. Banat naman ang bagong upong mayor na si Angeles, ignorance of the law excuses no one. Mas bata raw siya pero tila mas nakakaintindi pa raw siya sa batas. Dapat nga raw ay mas magpakita pa ito ng magandang halimbawa sa mga kagaya niyang bagong politiko.
Mas mataas ang posisyon niya sa akin. Dapat siya mismo ang sumusunod sa batas. So sana po, ang apela ko lang, sana po sumunod at rumespeto sa batas at ipagdadasal ko na lang din po siya sa Panginoon. For enlightenment.
Sa Cebu, hindi na napigilan ni Governor Pam Baricuatro ang pagkadismaya sa malawakang baha na nangyari sa lalawigan dahil sa epekto ng Bagyong Tino. Sa Facebook ni Baricuatro, kinwestiyon nito ang umano'y 26 billion pesos na halaga ng flood control project sa Cebu na tila hindi napakinabangan ngayong nanalasa si Bagyong Tino. Malaking bahagi ng Cebu ang nalubog sa malalampas taong baha, kung saan makikita pa ang kumpulan ng mga sasakyan na inanod sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Sa ngayon, nananawagan si Baricuatro ng donasyong damit para sa mga sinalanta.
Sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Tino, pinaalalahanan ni Vice President Sara Duterte ang publiko na manatiling mapagmatyag at sumunod sa mga abiso. Ayon kay VP Sara, prioridad ang kaligtasan sa tuwing panahon ng sakuna. Nakahanda niya ang Disaster Operations Center ng kanyang tanggapan para magbigay ng suporta sa mga LGU na apektado ng bagyo.
Sa aming pagbabalik, former COA Chair Heidi Mendoza thankful sa umano'y confidence ni Secretary Vince Dizon na anya, tinuruan siya umasa sa paulit-ulit na pagdududa. At bago tayo magtapos, isang pasadang good vibes muna tayo. Sa kabila ng kanyang stress dahil sa palit alkalde issue sa Tarlac City, nakakuha naman si dating Mayor Susan Yap ng support mula sa kanyang kaibigan na si Queen of All Media, Kris Aquino. Bumisita si Kris kay Yap kasama ang kanyang anak na si Bimby para batiin na rin ang dating alkalde na nagdiwang o nagdiriwang ng ika-61 kaarawan. Pahabol na birthday wish ni Kris, hangad daw niya na maging maligaya si Yap at sa ganda raw niya ngayon ay hindi siya dapat nai-stress.
Ginulat naman ni DPWH Secretary Vince Dizon ang publiko sa bago niyang haircut. Sa press briefing ng DPWH itong Lunes, kitang-kita ang pagbabalik gwaping ni Sec Vince. Pero di lang daw ang pagiging good looks ang kanyang baon dahil confident din daw siyang makukulong na ang mga sangkot sa flood control anomaly ngayong Pasko. May hirit naman sa kanya si dating COA Chair Heidi Mendoza, salamat daw sa confidence. Tinuruan daw siya ni Dizon na umasa kahit paulit-ulit siyang nagdududa. Dagdag pa ni Mendoza, PS, nice haircut. Mahaba na rin daw ang kanyang buhok at magpapagupit na siya kapag may nakulong na.
Samantala, na on the spot naman si French President Emmanuel Macron ng isa niyang supporter na isinagawang Paris Peace Forum. Naharang si Macron ng isang estudyante. Meet and greet lang sana, pero gulat siya nang mag-request ito na kung pwede raw mag-apply ng internship sa presidente. Wala namang makomento si Macron at tumawa na lang. Bilo-bilo in The Hague! Nilantakan naman ni Davao City Mayor Baste Duterte ang bilo-bilong handa ng mga supporter para sa kanyang kaarawan. Simpleng salo-salo raw yan para kay Mayor Baste at tamang-tama sa malamig na klima sa The Hague.
Sarap nun, bilo-bilo.
Oo nga. Talagang parang yung kay Heidi tsaka kay DPWH Secretary Dizon, parang relasyon lang, no?
DPWH.
May pagdududa, pagtitiwala, oo, may confidence, oo, di ba?
Oo. Duda, tapos may confidence, balik confidence. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman, si Meiji Cruz, hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.